Alin nga ba ang mas nararapat na paniwalaan? Ang mainstream media o traditional media, yung mga pahayagan at magazine, broadcast stations, online news sites, o ang social media, yung mga vloggers. Pero teka, bago maniwala, mag-isip muna, magtanong. Ngayon, kapag anumang kaiisip, anumang pagtatanong ang gawin ay hindi pa rin maliwanagan ng husto para makapagdesisyon, sa mainstream media na lang makinig. Bakit? Ang social media ay isang diskarteng pang-individual. At dahil dyan, mas madaling ma-co-opt, mas madaling maangkat. Huwag na natin sabihin mas madaling mabili. Sa kabilang banda, ang mainstream media ay binubuo ng mga organisado at rehistradong grupo ng mga miyembro, nagdaan sa angkop na pagsasanay at pagsusulit, at nagdaraan pa rin sa tuloy-tuloy na pagsubok habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. Mga profesional na mamamahayag yan. Ang impormasyon, balita, opinyon na galing sa social media ay hindi dumaan sa isang subok na sistema ng pagsusuri. Di tulad ng mga nanggaling sa mainstream media na sinala munang mabuti bago ibahagi sa madla. Itinama ang mali, nilinaw ang malabo, siniguro na ang bawat pahayag ay hindi lamang makatotohanan, kundi walang dahilang pagdudahan. Ang sistemang ito ay bahagi ng mga pamantayan na ni-refine, inayos ng inayos, inayos ng husto, sa loob ng isang napakahabang tradisyong universal. Dito lamang sa puntong ito, maliwanag na kung sino ang alin ang mas nararapat paniwalaan.
Marami pong salamat, Ginoong Vergel Santos.
Maraming salamat po.
Bilang Pilipino, bilang Pilipino.